Ano yun?
Bro, bro, ano yun, bro?
Ano yun bro?
Bro, ano yun, bro?
Bro, ayun bro!
Yun. Bro, ano yan, bro?
Ayun bro!
Lock mo mang gyapon balay niya, oh.
Bro, meron daw isang tao na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan.
Ah, ay nindawat kag orasyon. Asawa ug anak ang bugti sa imong kuan? Bugti sa imong orasyon?
Na mukhaan pa nimo to ang dagway atong tawhana naghatag ng orasyon. Ano nasama na ba?
Sangit ko na sa kahoy.
Kahoy. Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Welcome back sa ating channel. So, andito naman tayo mga idol, kasama ang kambal ko natin dito sa area ng aktual na kumakain ng buhay na hayop. So, mga idol, sabay nyo kami ngayon mga idol sa Idol Dongs natin.
Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat. So ngayon mga idol, babalikan natin yung area no kasi maraming nag-request dun sa ano sa last upload natin mga idol na balikan daw natin. So may dala nga pala kaming pagkain mga idol, pagpasensyahan niyo na. Ito yung ito lang yung na uh, dala muna natin mga idol no. So bigas, ano yan bro?
Bigas, kape, sardinas, noodles, saka may tinapay dyan bro, at saka juice.
Kape, sardinas, noodles, may tinapay, ay may juice din bro oh.
May juice bro.
So, nagdala din kami ng juice mga idol para sa ano sa nagamot natin no. So yun mga idol. Ah, uh, nga pala mga idol, kaming dalawa lang muna ngayon kasi may ginamot si Idol Liwanag natin. So yun lang.
Mga, mga idol. So bisitahin natin tong nagamit, nagamot nila. Kagabi ba yun bro? O, isang kagabi.
Mm, kagabi yun.
So sabay nyo kami ngayon mga idol. Nagdala nito mga idol.
Pasensya na bro kasi maaga sana tayo kanina kaso lang may trabaho kasi ako eh.
Oo nga bro, ako rin bro, may trabaho kanina bro.
Mm.
So, pasensya na mga idol, hindi ako masyadong naka wala pa akong wala pa akong explore mga idol kasi nagkasakit ako mga idol. So ngayon lang nakasama ko ulit si Dongs, Idol Dongs natin. So sabay nyo kami ngayon mga idol. Tara. Ngayon mga idol.
So nandito na mga idol.
Dito na tayo sa
Ayan si Idol dun, yan yung dala natin ano, mga pagkain nasa kanya mga idol.
yung area ng tinutulungan ni Liwanag sa ni Idol Dong.
So, so excited na tayo mga idol no? Kung ano na yung ano na yung kalagayan niya ngayon. So sana ano, sana nga mabuti na yung pakiramdam ng mga idol.
Tapos nang ginamot ni Liwanag yung isang tao dito mga idol.
Uy,
<coughs> Ang laki ng buwan bro.
full moon yata ngayon bro.
Ang tingin mo bro?
Para bro.
Sana ayos lang yung nagamot namin kagabi bro.
Bro. Tingnan natin bro. Uh, so yun mga idol, pasensya muna mga idol ha. Oh, medyo gumagaling na ako mga idol. Ngayon lang ako na pag-explore ulit mga idol. So ito pala yung dala natin.
Sana pagkain na dala namin.
Pakita ko sa inyo mga idol. May juice. May juice tayong dala. Tsaka may may tinapay.
Sana kainin niya to bro.
Sana nga bro. Sana nandyan siya bro.
Mm-hmm.
Merong noodles.
So yan mga idol. Pagpasensyahan nyo na yung dala namin mga idol kasi uh, galing pa din, galing din yan sa supplies namin
Yun ah. At saka bigas. Meron ding
para magkasya din sa atin mga idol.
kape. Pasensya na mga idol. Ito lang muna yung nadala namin mga idol.
Sana magustuhan niyo to bro.
Mga bro.
So yun mga idol no. <clears throat> So susunod lang namin sa kanya yung ano natin. Uh, pagkain mga idol. Kasi marami nag-request na dalhan daw ng ano, pagkain. So yung balon nga pala namin kagabi mga idol, uh, iniwan namin sa lalaking yun. Yung sa nagamot namin. No? Yung pangpanihapon sana namin na <clears throat> balon mga idol. Uh, ano, baon. So, ano tayo bro?
Saan nyo siya natagpuan kagabi bro?
Hmm?
Saan nyo siya natagpuan?
Doon sa ano, kagabi, ah, uh, di niya kami nakilala kagabi, di niya ako natandaan. Kaya nga, dahil nga doon, ah, uh, muntik niya na kami, ano, umatake bro. Bro, daanan natin yung, naalala mo yung pinarasunan niya dito bro.
Oh bro.
Dito yun. Saan ba?
Yung parang nagre-ritual siya bro.
Oh, yung una nating punta dito, ay ito bro, ito.
Dito, dito yun bro.
Hmm, ito bro.
Ah, dito yun.
Oh, ito. Ito yung nadaanan nila dito kagabi.
Ano bro, nakausap niyo siya kagabi bro?
Mm, umulan kasi kagabi bro. Ito nga pala yung ano, yung isang kandila na naiwan niya dito dati. Ito.
Ano, saan tayo?
Ah, dito tayo.
Ayun bro! Bro, ayun bro!
Hmm. Bro, ano yan bro?
Ayun bro!
Hmm? Bro, ano yan bro?
Nasaan bro?
Ayan.
Ayun bro! Sundan din bro!
Bro, ano yan bro? Ano yan bro? Na. Na. Wow.
Asan yun bro?
Ayun, ayun. Nawala. Nawala bro. Ano kaya yun? Tara bro, hindi maganda pakiramdam ko dito.
Tara, tara, tara bro. Tara bro. Grabe, ano kaya yun bro?
Multo. Multo yun.
Medyo malapit na naman tayo. Kagabi bro, uh, ano, muntik na na kami atakihin.
Hindi hindi hindi, hindi siya nakakilala sa inyo.
Bro, ano, talagang ano, pinasukan ulit siya bro. Kaya pinilit namin ni Idol Liwanag kagabi na uh, gamutin siya. Buti na lang, ano, nagamot namin siya.
Siya nga pala bro, nasaan si Bro Liwanag?
May tinulungan siya ngayon. Bro Liwanag. Sila hindi niya nakasama eh. So guys, pasensya na kayo kay Bro Liwanag guys. Ah. May tinulungan kasi siya. Ano, meron din sinaniban kasi doon sa kabilang barangay guys. At ginamot niya guys. So, so huwag kayong mag-alala sa kanya guys. Uh, magaling naman si Idol Liwanag. May tumulong siya ito. Iyo. Magaling dito bro.
Parang wala siya dito bro.
Iyo, diri ni gabi bro. Diri ni gabi eh.
Hindi rin, ha?
Diri na mo sa gitambalan no. Mingaw man ba? Pero magbalik tao.
Saan siya bro?
Tao da, lipot da speaker. Iyo, bye. Ay ko ko dato ha.
Ah bro, meron bro. Merong tao?
Wala tao.
Ano bro, walang tao dito bro.
Tulog ka bay. Iyo. Makman.
Umalis siguro siya bro.
Nakaw tingali ko bay. Asa na ito? Wala ba yung kapangutan sa pangalan ato bro?
Na, na, naka-istorya naman ka ninyo.
Hmm.
Hindi, mga nakausap ninyo.
Lock naman gapon balay niya oh. Uy! Uy, bay!
Bro!
Bay!
Uy!
Kami ni bay! Dah. Bay.
Oh.
Kami ni gabi eh. Kami ni.
Ay.
Kami ni gabi eh. Katong nagtambal nimo.
Kamu na. Minta na.
Okay ra. Musta naman ka?
Bro, tayo kumin sabay kay nabi si sundang bay.
Iba tayo imong sundang bay?
I ibutan sa imong sundang bay, itsa sa.
Sundang na siyang tapal.
Na may dalang kaon nimo bay.
Ay, pagkansya. Kami dala pagkaon nimo.
Pagkaon nimo.
Kaon.
Salamat ha.
Hmm.
Hmm, may problema.
Gutom siya bay.
Kaon na, bubilo. Kuratan ako. Kaya naman ka sa mga gabi, bay? Kami itong nagtambal nimo. Yan mga idol, kumain na siya no. Hindi, kaya lang hindi siya ano, hindi siya sumagot sa tanong natin.
May bubuyog bro. Patayin muna natin bro.
Ang daming bubuyog dito guys. Tao lang di abay-abay. Pasensya na kay kay nagabinan mi wala mi ka anhig buntag.
So,
Bay, sir sa nato nimo sundang ha. Wow, ang dami bro kay delikado. Guys, kinuha muna natin yung itak niya. Parang may dugo pa tong itak niya bro ah. Kumusta naman imong paminaw bay?
Okay na.
Kinaka? Bilog kaon. Dala mig bugas po diha sa imo ha.
napo kay sudan diha bay.
Napuysud-an diha ang akuan. Ay tinapa diha ni tinapa.
Yan mga idol. Gutom na gutom siya mga idol.
Gutom na gutom siya guys. Katong among gidala nga pagkaon gabi, gikaon to nimo. Sinsya na kayo gamay ra man among nadala gud nga pagkaon.
Yan mga idol. <coughs> Excuse me.
Ayan guys, kumakain na siya no. Kagabi guys, hindi namin siya nakitang kumain. Ngayon lang siya ano, ngayon lang siya nakita namin kumain guys.
Salamat ha.
Mm. Nya kamusta man? Okay ra ka?
Kira.
Unsa day? Unsa day pangalan nimo bay?
Berting dahil.
Dirting?
Berting. Ayun mga idol. Berting ang pangalan niya.
Dirting pala yung pangalan niya guys. Dirting, unsa may kuan nimo? Unsa day ka diay? Unsa may kuan nimo? Katong last ka na mo nakit-an. Wala mo kayo kay kuan.
Ang manggoy sa katawo diya to diri ang nanghatag sa kog gahom.
Bro, meron daw isang tao na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan.
Ah, ay nindawat kag orasyon? So tumanggap pala siya ng orasyon guys. Katong ingon nimo nga imong pamilya nga katong kato asawa nimo anak, tinuod to? Naka asawa anak?
Ha?
Nya unsa man?
Asa naman ron sila?
Wala man gud nako na tuman ang gawan na gihatag sa akoa.
Asawa ug anak nako ang iyang bugti.
Ha?
Asawa og anak ang bugti sa imong kuan? Bugti sa imong orasyon?
Hmm.
Sus, ngayon.
Unsay gihimo sa imong asawa? Unsay gihimo nimo sa imong asawa ug anak, bay?
Kinumdum pa ka bay?
Parang di
Giunsa nimo sila gihalad nimo sa kuan? Unsa man dito imong gikuan di ay?
ang salamat sa inyo gabi nga inyo akong gitambalan.
Oo, okay ra kay kami mutam mutambal man gyud mi.
Gabi pa na gabi pa na ako nahibal-an ang tanan.
Ah, wala ka kahinumdum sa imong gibuhat.
So yun mga idol. Yung yung asawa at anak niya mga idol.
Luoya sa imong asawa ug anak no? Wala na ka kahinumdum di ay.
Ginawa niyang alay.
Grabe bro.
Yun ang kapalit sa kanyang orasyon. Nga ano na nga naman ka ba nga murag wala naman kakakuan. Wala nimo natuman ang
Wala na ko natuman ang hatag sa kuha.
Ya, ya karon ikaw na lang noon isa diri imong asawa ug anak halad na nimo. May gani kay naabsan ka namo gabi, natambalan ka namo.
unsa dito unsa dito nga tawo bay?
Unsa din ang nagkuan sa imo nga kuan?
Wa mo kaila. Unsa to siya? Mao man iyang ingon sa kuha nga iya ko tagaan.
Tagaan kanya gahom.
Hmm.
Yun mga idol.
Mga idol, kaya pala kaya pala niya nawala yung anak niya at asawa kasi inalay daw niya doon sa lalaking uh, doon sa tao na may binigay sa kanya ng kapangyarihan.
Yung kanyang asawa at anak ang kapalit sa kanyang kapangyarihan. Kaya pala nakita natin siya na, na nagre-ritual noon.
Napakapait na dinanas ng lalaking ito mga idol.
Tapos hindi niya na successful ang kanyang orasyon mga idol, kaya naganyan siya.
Kaya sa kaya sa masakit na katotohanan mga idol no. Dito, talamak na yan dito sa amin mga idol. Buti na lang natulungan namin ito ang tao na to.
Salamat tayo kay Bro Liwanag at saka kay Idol Dongs na nawala na yung wala na yung kapangyarihan na bumabalot sa kanyang isipan.
Yung ano niya guys, yung pag-iisip niya ngayon, uh, bumalik na sa dati no, kasi napaalis natin yung ano, yung sa utak niya guys, yung nakita niyo kagabi, yung sa huling video natin, talagang napaalis natin guys no.
Yung yung kapangyarihan na hindi niya na successful mga idol, yan yung umiikot sa kanyang katawan, sa, sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang utak mga idol.
Pasensya na kayo guys, hindi ko alam, naiiyak ako ngayon sa ano, sa sinabi ng lalaki nito.
Kaya wala siyang wala siya sa sarili, wala siya sa matino na pag-iisip mga idol.
Hindi ko lubos maisip guys na yung pamilya niya yung ano, pamilya niya yung kapalit tumanggap ng kapangyarihan.
Kawawa yung pamilya niya mga idol.
Kaya lang hindi niya nakayanan guys. So, kawawa talaga itong lalaki na to. Pedre.
Hindi niya natapos ang kanyang orasyon, kaya yan ang nangyari sa kanya.
Orasyon.
So mahirap talaga pag mahirap talaga kung tumanggap ka ng orasyon. Hindi basta-basta yon kasi meron yung kapalit mga idol.
Nawala. So nawala siya sa kanyang sarili guys. No? Sobrang ganda pa naman sana ng area niya dito guys. Oh. Ang dami pa siyang mga tanim guys. Kaya lang hindi nila na ano, hindi nila na aalagaan guys kasi nag-iba yung takbo ng
Bay, bay kanang na na mukhaan pa nimo to ang dagway atong tawhana naghatag nimo orasyon.
kawawa. Anak niya guys.
Wala na. Pero og huna-hunaan, murag mahuna-hunaan siguro.
Para masukot natin guys. Kawawa itong lalaki.
Bro, hindi talaga niya maalala bro yung nagbigay ng orasyon sa kanya bro.
Wala ka kahinumdom kasi naghatag nimo. So yun mga idol.
Ang kalit ra man pag-abot diri ah.
Unsa man gihatag niya sa imo ha?
Hmm?
Kana man gud nga na bay kung dili ka makatuman ana sa sa imong kuan misyon, madaot pud ka ana.
Salamat tayo kay Idol Liwanag na palabas niya yung yun bro.
Hmm. Salamat ka namo gabi kay natambalan ka namo.
Isang masama yun bro, masamang orasyon yun bro.
Oh. Yun
Yung napalabas ni Idol Liwanag bro,
yun yung masamang ano
yun ang masamang, masamang katauhan niya bro.
na pumasok sa kanya.
Na pumasok sa kanya.
So siluya sa imong pamilya bay no na kuan ra hinuon tungod sa imong gidawat nga orasyon. May mga na lang mga pagkaon wala mo laing ma kuan gud. Buntag pa unta mi manhi diri kay para dal-an pud kag kuan. Nagabin-an man gud mi. Pasensya na kayo.
Sige ra. Daghanan nig ako na ning katabang sa ko.
Ya, okay na na sa imo ha.
Sa man mo ka sa moa o
Uban ka sa mo, uban lang ta.
uban lang ta.
Dili ko.
Ikuan ka na mo sa barangay ba?
Diri ra ko.
Para makuan ka nila sa barangay. Matabangan ka.
Diri ra ko.
Ngano man?
Di na ko biyan ko ang balay.
Unsa man imong balay pud ana? Dako ba unta imong balay no? Siya nga sa imong pamilya eh.
Okay na yun bro. At least okay na siya bro.
Oh, at least okay na yung pag-iisip niya bro.
Okay na.
So di ka na mo kuan diri, ah, di ka na mo biyaan unta. Wala pa na okay imong hunahuna. Karon nalipay may kay okay naman ka. So sige lang kay basig sunod. Dal-an lang gyapon ka namo kuan diri ah, para ma kung naa mi gamay ikapadala, tagaan ka namo.
Bro, siguro bro, kulto ang leader sa kulto ang naghatag sa orasyon bro.
Ka kakuan kag kulto bay kaila kag kanang ay ka ah, wala po ka kabalo ana.
Nalimot na ko kung sa iyang gihatag sa ko.
Limtan gid niya bro. Ito kung kuan sama na lang kasama, uban na lang sa mga ba.
Diri ra ko.
Yun mga idol, hindi na niya naalala kung sino yung nagbigay ng orasyon sa kanya. Napahamak tuloy ang kanyang pamilya.
Gustong gusto sana namin dalhin siya ni Idol John mga idol, kaya lang uh, hindi natin siya pwedeng pilitin sumama.
Nawala yung kanyang anak at saka asawa. Ginawa nilang alay. Pero
So kawawa naman siya dito mga idol. Pero sabi niya ayos lang naman daw.
sa, sa kasamang palad, nawala na yung pamilya niya. Nawala pa siya sa matinong pag-iisip noon.
So kawawa si Berting mga idol no.
Pero pasalamat tayo kay Idol Liwanag na gumaling na si Bay Berting.
Bay Berting, di ka mauban sa mua.
Salamat ra.
Hmm, sige way kuan. Kay kung muuban ka sa mua, tabangan ka namo, dalong ka namo kuan, barangay ba? Bro, matabangan siya sa barangay bro.
Oh, pwede siya tabangan sa barangay.
Para makuha nimo kuan ba?
So bay, wala na to nibalik tong naghatag sa mga orasyon bay.
Wala na. Tuwad ginawa na kung asawa na.
Mga idol, hindi na bumalik yung nagbigay sa kanya ng orasyon.
Sa saya nga sa iyong pamilya ba no? So yun.
Describe daw ang ano, taas to siya buhok bay o mabugbuhok?
Taas ng buhok.
Taas og buhok naghatag sa mo ha.
Hmm.
Bro.
Pero sa na, mo ako kabalo. Nalimot na ko sa ano.
Di makita ang naong.
Taas og buhok bro, katong naengkwentro nako diri bro.
Ay oh, katong una nimong anhi diri.
Oh bro.
Baka yun yung nagbigay sa kanya ng orasyon mga idol.
Siguro bro.
Katong nakuha nimo diri nga kuan ba?
Oh bro. Kanya ba ni atake sa kuha?
Katong una nimo anhi diri di ba kuan to? Yung oh, katong nay nagbalita nga nga og mga hayop.
Taas og buhok bro nga. Nag Oh.
Basin mo ito naghatag.
Basin bro.
Sige lang bay kay kung kuan tabangan lang kanamo. Pero karon okay naman ka kay amo naman tong napagawas ang uh, daotang espiritu nga ning sanib sa imo ha. Luwas na ka ana sa imong orasyon bay, ayaw na pagkuan. Ayaw na pagdawat sunod og naimo kuan nimo ha. Kay maglisod kag tuman ana sa kuan. Sa misyon.
Ato sundang bay. Bro.
Andre sa
Okay naman siya bro. Gamit, oh, gamit niya.
kina hatag na lang sundang.
Tara bay, sundang nimo bay.
Hatag na lang. Kuan na imong sundang bay kay para depensa po na nimo og kuan. Kuratan mi ganiha pag kuan nimo.
Depensa na nimo. Kuyawan na mo eh binog.
Hmm. Kuratan ako ganiha ba?
Wa mo ko kaila.
Hmm, sige na basta ini sunod ang mobalik mi diri. Tabangan ka namo og kuan. Bugay di magyuga ka mo uban sa mo ah. Sige lang, basta mo uban bay.
Nya. Ito na ta.
Dala na lang sa diri. Ikaw na bahala anang gidala namo nga pagkaon ha.
Oh, sige. Salamat ane.
Hmm.
Hmm. Nanay bugas bay. Ano bay oh.
May bugas din ha og kuan.
Nanay baga, nanay bugas.
Unsa ka bugas? Napay sobra nga pan dire.
Nanay bugas na bay.
So, ilang sunod og makaluwag-luwag mi tagaan ka namo balik.
Kape bay, tigpangape ka bay na isa-isa ra lagi bay.
Ug makaluwag-luwag mi tagaan ka namo balik.
<clears throat>
Sige.
Nya. Sa, adto na me.
Sige, sige. Walang mo sa inyong lakaw.
Biyaan sa biyaan sa kanamo ha.
Sige.
Mo ikaw ra gid mo gianhi ron ba kay daghan kay nabalaka sa imo ha.
Biasa ka na mo.
Mga kuan.
Bro, may biklat pala siya bro. Anong nangyari nito? Bay, pwede mo tana bay. Unsa na anong nasama na bay?
Sangit ko na sa kahoy.
Kahoy.
Wala pa po ka giatake diri aswang bay.
Sa una, nalimot na.
Ah, naa lagi di aswang diri sa una bro.
Nagiri aswang sa una.
Naa gyud ay. So sige lang bay kay kami tabang man mi. Ani-anion gyapon kanamo diri. Ay, unsa may kuan nimo?
Pagkakaron ikaw lang say bahala na imong kuan ha kay di makamuuban sa amo ah. Oh, bro, mo kuan ta bro.
Sige bro.
Mahinay tag kuan. Nya biasa ka diha.
Sige.
At daragi ka na mo pagkaon ron.
Yung mga idol. Uwi na kami mga idol. Okay na tong si Berting mga idol. Ligtas na siya sa sa nag-alipin sa kanya.
Pero kawawa naman yung sinapit ng ating mga idol.
Ito na lang ang gagawin namin mga idol. Dadala namin siya ulit dito ng pagkain na maggrocery, bigas, para may makain siya dito. Kawawa naman siya mga idol. So, sama, ay, ano, tulungan natin siyang magsimula ulit mga idol sa bagong buhay niya. So, yun lang mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol sa amin, sa Team Watak mga idol. <coughs> Yun lang po mga idol.
So, ayun.